Dalawang beses sa isang taon mag-ani ng repolyo si Rogelio sa kanyang taniman sa Atok, Benguet. Pero tuwing sasapit ang tag-init, mas matagal ang kanyang pag-aantay bago maaaring anihin ang kanyang tanim na repolyo dahil sa kakapusan ng tubig at init ng panahon. Ang dati-rating 3 buwang pag-aantay bago mag-ani, ngayon posibleng umabot ng 4 hanggang 5 buwan bago pwedeng anihin.
Ganito, walang tubig, madaling inaatake ng ano, ng uod, mahina ang paglaki.
Si Regan naman, maliban sa problema sa pag-aantay, problema rin ang kalidad at bigat ng ani tuwing tag-init. Ang mga aning repolyo kasi nito tuwing tag-init, mas mabibigat at mas matagal tumubo ang mga dahon. Dagdag pasakit ito sa kanya lalo na't mas malaki ang babayaran nito sa trucking pag dadalhin na ang kanyang ani sa trading post.
Mapuno yung ano, yung sasakyan, bali ang transpo, ma'am, ay bali 15,000 po, ma'am. Opo, ma'am. Kasi ngayon eh, mabibigat yung ano, repolyo namin dito sa ano, Atok.
Kaya kung minsan halos wala rin silang kinikita. Maliban pa riyan, pangamba rin nila ang banta ng tagtuyot na dulot ng El Niño. Kaya ngayon pa lang, kanya-kanya na sila ng diskarte.
Doon sa ano, sa ilog, doon malayo dito.
So bali libre sa inyo?
Hindi, yung kung minsan water pump. O, kaya nag ano kami ng krudo. Nagagastos pa kami ng krudo.
Nag-iigib ng tubig para may pagsibog.
Pero yung iba, tuyo na.
Yung mga iba na talagang walang ano, pagsibog, hindi po sila nagtatanim po, sir.
Ayon sa National Irrigation Administration, mayroon na silang kabuuang 12 communal irrigation system na apektado ng El Niño sa Benguet.
Communal irrigation systems natin na affected is yung Bingan CIS located in Dalupirip, Itogon, yung Busnog Kasit Communal Irrigation System sa Dalupirip din, and then sa Kabaritan Communal Irrigation System sa Dalupirip na rin, ma'am. And then meron tayo dito sa Kuog Communal Irrigation System dito sa Tinongdan, Itogon, ma'am. Meron tayong Dalupirip Communal Irrigation System located in Dalupirip, Itogon, Benguet. And then yung Deseb Communal Irrigation System sa Dalupirip na rin po, ma'am. And then yung Pitikan Communal Irrigation System sa Tinongdan.
Sa ngayon ay nagsasagawa na ang NIA ng pag-aaral para matukoy pa ang ilang parte ng Benguet na maaaring maapektuhan ng El Niño. Ayon naman sa Department of Agriculture Cordillera, patuloy pa rin ang pagtukoy nila sa mga vulnerable areas sa rehiyon at nagsasagawa na sila ng assessment kung may epekto na ang El Niño sa rehiyon.
Initially nga mga na-identify na vulnerable areas. But these are mainly, pagka sinabing vulnerable areas, ito yung Binabantayan na gaya na nabanggit ko sa iyo, yung sa mga rice producing areas, this is in the lowlands, particularly in Kalinga, Apayao, and Abra. Yan yung mga binabantayan na areas. So, nag-ikot na actually noong since last week yung ating Disaster Risk Reduction and Management Team para i-reassess yung mga lugar na ito at para magawa ng karampatang aksyon.
Sa taya ng PAGASA, nararanasan na sa probinsya ng Benguet ang drought o tatlong magkakasunod na buwan na below normal ang pag-uulan mula Enero hanggang Marso ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.